Hi guys, good morning. Welcome again sa aking channel guys. So ngayon guys, ang gagawin ko sa Anthurium guys, ang sekreto sa pagtatanim sa Anthurium. Yan guys, samahan niyo ako sa pagtatanim ng Anthurium. So ngayon guys, mayroon akong bunot guys na binabad sa tubig na may pataba guys. Nilagyan ko ng pataba ang tubig guys, then binabad ko ang bunot o coconut husk. So guys, maglalagay ako ng coconut husk. Ito rin nakababad na sa tubig guys na may pataba. So dyan.
Lagyan ko ng mga balat ng saging guys. Balat ng saging. Tsaka mga bunot. Itong bunot guys, mayroon ng fertilizer kasi sinawsaw ko sa fertilizer. So, dyan. Itong mama guys, oh, yan ang mother guys. So, kinuha ko ang kanyang saha, yung anak niya. Yan, bunot ang lagay ko sa anthurium guys, at saka maliit na lupa. Yan. Yan. Saka ganyanin nyo guys para ma-hold ang kanyang kamot. So, lagyan ko na ng lupa guys. Kaunti lang ang lupa guys. Kaunti lang ang lupa na inilagay ko. Yan. Lagyan ko pa.
Yan ang sekreto ko guys sa pagtatanim ng Anthurium. Yan, tama na ang lupa. So, lagyan naman ng bunot guys ang ibabaw. Yan. Lagyan ko na ng bunot. Bunot na naman sa ibabaw ng anthurium ng lupa. Ibabaw ng lupa. Mahirap guys walang stand. Walang stand pag mag-video guys, mahirap.